Hi guys! Welcome back to another vlog. So ngayon gumagala na naman tayo mga kachiks. Dito tayo sa mga gilid-gilid ng mga fishpond. Yan. Yan, puntahan natin mga kachiks kasi may pupuntahan tayo dito at may kukunin tayo na ano. Anong tawag doon? Shrimp. Yan. Kaya samahan nyo ako mga kachiks. Tara. Gala natin mga ngayon mga kachiks. Yan. Andito tayo sa mga gilid-gilid ng mga tubig. Yan o, tingnan nyo mga kachiks. Whew. Ayan. Tayo guys. Ayan. Yan, dito tayo mga kachiks. Ayan. So first time natin nakatry ng mga ganitong galaan mga kachiks, no? So very ano mga kachiks, kasi na-experience din natin ng mga ganito. Yan. Para sa inyo mga kachiks, gagawin natin yung ano, basta kakayanin lang natin. Yan. Yan guys, oh. Tingnan natin guys. Yan, tingnan nyo guys. Dito tayo guys. Yan. Tingnan nyo yung mga gilid-gilid natin mga kachiks. Yan. Ano. <laughs> So, sa unahan mga kachiks, ano na. Yan, karugtong na pala to ng mga dagat pa rin mga kachiks. Tingnan nyo guys. Yan. So, ayan mga kachiks, ano. Nauna na yung kaibigan natin mga kachiks. Ha? Kaya. Unsa man na? Tubo na. Di na mabali. So ayan, dito tayo mga kachiks. Hala, yung daan. Ito yung daan mga kachiks, oh. Yan. Hala. Pucha. Hala mga kachiks. Yan. Yan. Tayo mga kachiks. Yan. So dahan-dahan lang. Yan. Ito yung ano natin mga kachiks, oh. Yan yung nakapaligid sa atin mga ngayon mga kachiks. Yan. Tingnan nyo mga kachiks. So dyan tayo dumaan kanina mga kachiks, oh. Yan. Tingnan nyo mga kachiks. So dito lang tayo sa ano, sa gitna dumadaan. So dagat na yan mga kachiks, oh. At ito rin fishpond to. Yan. Magkarugtong lang sila. Yan, tingnan nyo guys. Tayo guys. Ito tayo dadaan. Yan. Wow! Matinding gala to mga kachiks. Wow! Yan, dito tayo sa unahan mga kachiks, oh. Ayan, oh. Yan. So first time din natin nakapunta dito mga kachiks. Yan. Yan, shout out. Shout out sa mga taga Kamalan. Sa may parting Kamalan to mga kachiks. Yan. So first time natin na puntahan tong lugar na to. Okay. Tingnan nyo guys.
Yeah. Yan, tingnan nyo. Napakaganda ng lugar, napaka-peaceful. Yan, pwede tayong mag-upo dyan. Napaka-peaceful guys. Tahimik ang buhay. So doon sa may unahan may mga ano, yung mga pambot, naririnig natin yung mga pambot. 'Di ba? Yan. Tayo. Yun oh. Aman sila. Yan guys. Ha? Yan apoy naligo da sa una.
Oh, itong pandemya daw na.
O ba?
Ya kay karon wala na.
Free ra. Dari taw sa man ni dili makadaog ra ni.
Sa kay kumpiyansa kay Tado na na.
Lah.
Ayan na nadrapat.
Kuha na oy. Yan guys oh. Tayo ngayon guys oh.
Araw, ara sa loob.
Ayan, ayan na. Ayan.
Naa na puting cottage sa una drapart.
Floating.
Nindot ko. Nindot kita sa una pero na taya na saya na gabok na mga.
Stay mga chicks kasi na.
Katulgon mi ay.
Yan yung inaantay natin. Yan yung sinundo natin ano. Yung shrimp. Magdala ng ano, shrimp. At kilawin natin. Yan. Tayo.
Anong gamay ram kagkuha dong?
Yan oh.
Ya, ay man.
Ay, dato tarong kay murag
Yan.
Oh, muklas na kaya dira.
Tara. Yan, yan na sila mga chicks.
dato tarong.
Tayo. Init. Super init ngayon. Yan. Tayo guys. Yan. So, grabing gala natin. Kana, ligo na na. Kana, murag ligo na siya. Oh.
Ah, dai dire ra mo dai.
Be, ano na be?
Oh.
Daghan kay na?
Meron.
Yan. So, ito yung sinundo natin mga kachiks.
Gamay
Oh. Yan oh. Yan oh. Ayan mga kachiks oh.
Gamay ra si ulam.
Gamay kay kagulang dong?
So, yan.
Gamay ra.
Uya kay dong. Ay.
Yan nyo guys. So, ito yung inano natin. Yan, may mga shrimp at saka no isda oh.
Gibasuklan ang din mo?
Ayan oh.
Bigas siguro ng 80 na eh.
Ayan.
Aga sindilo na.
Ilan ba yan eh? 110.
110 daw.
Konti lang.
One lang.
Ay, ala, ala, ala.
Mahugas pa mo gulo, ya ay.
Ayan.
Ya, wala do gamay. Ito sa kong bag man.
So yan mga kachiks, yan, nakuha na natin yung ano natin mga kachiks, yung in order. Yan. Sa muli mga kachiks, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsuporta, nag-like, nag-share sa lahat ng mga videong ina-upload natin. Ingat po tayong lahat mga kachiks. God bless sa ating lahat. Bye-bye.